Ito na siguro ang pinakamura at sobrang ganda na bahay dito sa Pilipinas. Napakatibay at maganda ipatayo sa province, legit budget seventeen thousand, thirty thousand and thirty-five thousand. Sa number one house ay ito na po ang pinakaunang paggawa nila, bali pinagawa po ito bahay nila sa province. Ang may-ari ng bahay na ito ay Sir John. Bumukod agad sila ng bahay dahil nahihirapan na po sila mag-asawa na umupa palagi. At napakalaki pa ang singil. Ayon nga nakapagdesisyon na siya dito na magpagawa ng sariling bahay kahit maliit lamang sa budget po niyang thirty-five K pesos. Ang sukat pala ng bahay pinagawa niya ay eight feet by twelve feet. Kumuha siya ng isang skilled workers dito at siya naman yung helper dito para naman mapadali yung pagtrabaho sa panimulang bahay nila. five hundred per day ang pasahod sa kanyang karpintero. Sa materials niya dito nakabili siya ng kahoy, Hardy E-Flex, plywood para sa sahig, at yung sa bubong ay long span color roof. Bali sukat sa loob ay eight by eight feet, yung sa terrace naman ay four point five by eight feet. So ayan po guys, napakaganda po yung thirty-five K budget nila, may sarili na po silang bahay. Sa number two house, ito naman yung bahay na makikita talaga natin na sobrang cute tignan. Ang may-ari ng bahay na ito ay si Ma'am Chrislyn. Bumukod agad sila ng sariling bahay sa budget nilang seventeen thousand pesos. Kumuha din siya dito ng isang karpintero at tumulong nito ang kanyang asawa. May sukat po itong ten feet by eight feet. Ang bahay po nila ay gawa sa kahoy, amakon at yung sa sahig naman dito ay plywood yung one half, sa bubong naman ay yero. Napakasimpleng bahay lamang pero matatawag talagang sa kanya at hindi na mangupahan pa ng bahay. Sa number three house, ito naman yung napakasimpleng pangarap nila na bahay, nag-ipon sa halagang thirty K budget. Gusto lamang niya na parang studio type na kung saan isang room lang. Ang may-ari naman po ng bahay na ito ay si Ma'am Cha-Cha, at ang gumawa naman po ng kanyang bahay ay yung asawa niya, dahil dito laki yung natipid nila, naka-free labor na sila. About sa sukat ng kanilang bahay, may sukat itong ten feet by ten feet. Sa mga materials naman nilang nabili dito, nakabili sila ng kahoy, hollow block, semento, bakal at plywood. Bali po ang bahay na ito ay half concrete half plywood. Nakabili din sila dito sa window nila ng jalousie. Ayan naman po makikita natin napakaganda siya tignan dito, purple kulay ng bahay at yung sa loob naka-flooring na. Nakalagay na rin sila dito ng mga hanging cabinet dito. Sa thirty K budget guys, hindi niya akalain ito na po kaganda ang kinalabasan. Masasabi talaga niya dito sobrang sulit yung nagawa sa thirty K, sobrang laki din yung pasasalamat niya sa kanyang asawa, marunong pala gumawa ng bahay. Para sa mga naghahanap ng pinaka low budget house, ito na po ang pinaka perfect para sa mga nagsisimulang magkabahay. God bless all, subscribe.